Hi guys, good morning. Magandang araw sa ating lahat guys. It's Weng na naman. Welcome naman sa ating YouTube channel. So ngayong araw guys ay magre-repack tayo ng mga pa-order. So ito po ay mga pa-order na ito ng customer natin guys. So ito po guys ay ito po ay pakubol, no, or pitong pakubol, pangkunat, kurutan, pangkabal ito guys. Ayan po. Ayan. Ito kasi ay balat din kasi ito guys na parang bulaklak siya, parang ganun. Nag-iikot-ikot siya dyan, no? So ito ang tinatawag na pitong pakubol, ayan, or kurutan pangkabal, ayan po guys. Ito para siyang bulaklak, no? Para siyang uh, flower, ganun. No? So ito po ay pa-order. So ito po yung order din niya, ipugad ng balin sa sayaw at uh, diamanteng negra. Ayan, mga diamanteng negra. Ito naman ay tawas na bato. So ito din naman ay order din niya ay tawas na tapol or blue alum. Ayan. So ito yung Carmen or Carmen. Ayan, pang protection. Ayan po. And then ito naman yung sa kanyang in order guys ay pausok ito guys. May insinso, may kamangyan, may tawas, may dahon na uh, kugang-kugang ito. Then ito na ating buhok ng gumagalaw, buhok ng duwende. So ito kasama din himag. Ito po ay sinasangkap sa langis yung himag natin guys. No, ito maganda ito sa ulcer. Ibabad lang ito sa langis. Halimbawa minola oil or virgin coconut oil. Tas iinumin sa may mga problema sa ulcer. Ay naku, napakamaganda nito guys, yung ating himag. Ito po yung himag, yung dagta niya. I mean yung bang balat niya ay may dagta. So binababad ito sa langis para panggamot. Ayan o. Himag po ang tawag nito guys. Ayan. So ito po din mga order ng mga candies durian. Meron din tayo. Ayan. Sa mga gusto pong uh, mag-ano sa aking shop, sa Shopee, uh, ilalagay ko lang yung link dyan sa ano sa comment section. Pasensya na guys, medyo maingay dito ha. Nagre-repack ako. And then ito naman yung ating mga banaog. Ito oh, banaog ito guys. Pangontra ito guys sa mga negatibong bagay itong banaog natin. Ayan. Banaog o pandakaking itim. Ang mas makapal nito guys, eh, ginagawang bracelet na. Ito ba? Parang katulad nitong sa akin, may pandakaking itim ito guys. No, so yan oh. Yung itim na yan, yun. Yan ang pandakaking itim. Sinasangkap ito sa paggawa ng bracelet guys. Itong ating banaog o pandakaking itim. So lahat ito guys ay mga pa-order na ito. Riripakin ko pa. So pahapyaw lang ito. Marami pa akong riripakin matapos ako mamayang hapon pa siguro. Kasi ako mano-mano lang kasi ako magrepack. Minsan may tumutulong din sa akin. So minsan wala din. Busy kasi. So ito guys, oh, pagkabal. Ito naman ay sinukuan. Kahoy ng sinukuan na may cross sa gitna. Okay. And then ito naman yung sinag-araw. Ayan. So yun lang guys. Salamat sa panonood. Bye for now.